So ayun na nga mga katuka, for this video is andito kami ngayon sa Garden Walk. Dito lang to mga katuka sa Cainta Rizal, sa matatagpuan natin to sa may harap ng hypermarket.
Sana all.
So bali nasa bandang kanan to mga katuka pag papunta kayong Santa Lucia. Ayan na nga. So ayun na nga, pumasok na kami rito. Tuwang-tuwa ang bata na si Bila. Ayan, nagda-dance-dance pa yan. Kasi nga may sounds. So bali si Bila lang ang mag-isang pumasok dito dahil nga ay kau-open lang nito. Kung mapapansin nyo, may mga lobo-lobo, balloons-balloons pa. So ayun na nga, tuwang-tuwa ang bata. Sa sobrang tuwa ng bata, napapadance na lang. Napapadance na lang talaga si Bila. So ayun na nga, kung mapapansin nyo, si Bingkay is nakikipag-usap doon sa manager or cashier or what anything else. Sekretary ba to? Or basta siya ang bantay rito. Yan mga katuka. Kung mapapansin nyo, yung cellphone is binabaling-baling ko rin dyan kasi nagda-dance nga si Bila. Sumusunod din ako sa mga trending ngayon na yung cellphone pinapaling-paling para daw gumanda. So parang mukhang hindi naman. So ngayon pinapaupo ko na nga si Bila dito sa may sopa. So bali si Bila ay tuwang-tuwa lagi yan pag may nakita ng sopa. Ayan, pumapalakpak, pinapasok na nga kami. So bali nga ang bayad dito is, magkano nga babe? 220. Plus bibili ka ng medyas kung wala kang dalang medyas, 30 pesos ang isa. So bali nagmedyas dyan si Bingkay tsaka si Bila. Kaya nagkandang gastos-gastos kami ng 280 lahat. So bali ako nakatsinilas lang dyan. So pwedeng pwede yan. Ang naglalaro na nga kung mapapansin nyo mga katuka, yung nanay niya, si Bila na ay natulala sa paglalaro ng kanyang nanay. Ay siya. So bali dito pa lang yan mga katuka sa bungad. Ayun na nga, binitbit na ng nanay. Nauna pa yung nanay sa bata. Pumunta na doon sa may balons-balons, sa may mga bilog-bilog na mga bola-bola. Ay sus, yung nanay tumalon-talon na doon sa... Ay Diyos ko, por mio, Diyos ko, perdones. Tumalon na nga yung nanay dito sa may... Pag tumalon ka, ngayon lang ako nakakita ng personal nito. Kasi nga nakikita ko yan mga katuka eh, sa TV lang. Ayan. So, ang ganda dyan. Napatalon nga yun magnanay. Diyos ko Lord. Tuwang-tuwa talaga dito sa totoo lang is kaming dalawang mag-asawa. Kasi nga, ngayon lang kami nakalaro sa gantong palaruan. Diyos ko, mio perdones. Yung bata is natutulala na lang. Ayan, tumatalon-talon din. Yan, binigyan na nga si Billy ng buya.
So bale, yan yung green na yan. Ang tawag ko dyan, buya. Ala ka dyan! Tumalon ng tumalon na nga si Bingkay. Ay, Diyos ko mio. <laughs> Tumalon ng tumalon. Uy, nagalit nga kasi sinasita ko. Ayan, galing pa yan sa mga nagpakuha pa yan ng dugo, nagpa-medical. Tapos ngayon, tumalon, talon, talon pa. Ay, Diyos ko, perdones. So ngayon, sabi ko, gusto ko rin tumalon. Ayan, sabi ko, binigay ko kay Bingkay yung cellphone. Ayan na nga, tumalon na nga ako. <laughs> Ay, talagang napaka-enjoy ko talaga dyan. Ewan ko lang kay Bella. Talagang enjoy na enjoy ako dyan mga katuka. Kasi nga, for the first time in my life, for how many years? I am 34 years old, but now lang ako nakalaro ng ganito. Yan oh, umiiga-iga pa si katoka nyo. Yes! Yes! <laughs> Yes! Talaga naman talagang umiiga pa. Imbis na pang bata lang to. So ngayon, bago ako yung pumasok, tinanong ko naman yung si Bingkay pala ang tinanong ko kung masisira ba yan o hindi. Sabi naman ni Bingkay ay hindi naman daw. Kaya nga, linundag-lundagan ko na. Ayan, sinamantala ko na. So bale, kaka-open lang nila kaya pinapasok kaming tatlong mag-iinang mag-aama para lang kami ay matuwa at maging happy sa paglalaro ni Bella. So dito nga ay ang tuwang-tuwa talaga is kaming dalawa ni Bingkay. Kitang-kita naman sa aming pagmumukha na parang gusto naming bumalik sa pagkabata. Subalit ay hindi na pwede, kaya kami ay naglaro na lang. Yan. Subalit doon na naman kami sa may slide. So ngayon, ayan, lumabas na si Bella. Ayan, bumaba. Ting! Ting! Iyan na nga. Akit na yan si Bella sa hagdan, papunta sa may mga bula-bula. Yan. Yung color ng bola natin dyan is sky blue and then white. Ayan na nga. Wow! Naupo na naman si Katoka. Talagang tuwang <laughs> kung mapapansin nyo talaga sa mukha ni Katoka, wow! Ngayon lang siya nakaranas ng ganto. Diyos ko mio, perdones. Ina kang kagurangnan. Thank you for isa! <laughs> So, nagdupa-dupa na nga si Katoka, mga Katoka. Ay, ang gumiling-giling pa. <laughs> Talagang tuwang-tuwa talaga ako dyan. Talagang hindi ko maipagkakaila. Wala akong pakialam kay Bella kung natuwa siya, hindi basta ako natuwa talaga dyan. Yan. Ayan oh, nagsiming-siming pa si Papa. <laughs> Talaga naman. Binira na, sinulit na ng sinulit yung bayad na 280. So hindi kami dito luging-lugi kasi nga 1 hour ito mga katoka. Isang oras kaming nagpapagulong-gulong dito sa 280 na bayad namin. So Stop!